Time is five forty-one. Welcome back to the Roadshow with me, D J Alice, live from the Wish one oh seven point five bus at Quezon City Circle. Saying hello to all of our wishers outside the Wish one oh seven point five bus. Thank you for joining us. And before we close out our second hour, let's catch up with a nostalgic hip-hop collective from Tondo Tribe. Let's say hello to O G Sacred and Hook Balahap. Hi, mga sir.
Hello po. Hello po.
Hello. So welcome officially to the Wish one oh seven point five bus.
Yes.
So di ba nasa pangalan yung mga O G? Ayan. So dun ba sa mga O G, paano nyo ba napapa, or na-make sure rather, na yung fire nyo, yung passion nyo for music ay hindi namamatay?
Ah, dapat natural sa'yo yun, eh, kasi pagka nawala namatay na yung ano, yung apoy na yun, dun ka na mag-uumpisang mawala na sa sa musika.
Mm-hmm.
Mawala yung pangalan, yung hilig, lahat, ayan.
Ayan, talagang hand in hand yun, no, when it comes to your passion. And importante rin ba na may mga katrabaho ka na talagang pareho kayo ng mindset?
Dapat, kasi 'pag pagka ang ang nakatrabaho mo, eh, hindi kaya sabayan energy mo, laglag yun, wala kayong mabubuo.
Mm-hmm. True. So, katulad nyo, di ba, napakatagal na ng collective nyo hanggang ngayon, di ba?
Oo. Ay, opo.
Laban pa rin when it comes to your music. And balita ko, yung biggest hit nyo, yung Buhay ng Gangsta, ay may twenty twenty-three version. Totoo ba yun?
Yes, opo, opo, opo.
<laughs> So, paano yun nabuo?
Eto po ano, ah, nagkontakan po bigla, nag-reunion ganyan, ta's gawa tayo isang kanta bago. Parang para na lang dun sa mga ano, sa mga dating fans, dating tagahanga, dating mga tropa, ganyan.
Mm.
Kanta natin para sa kanila. Eh, nasa studio na rin lang habang ginagawa yung yung kanta na yun, Magkakaibigan. Ta's parang, ano nga, medyo malabo yung record natin dati ng Buhay ng Gangsta kasi ang tagal na nun.
Mm.
Retake nga natin, ayusin natin yung audio, ayusin natin yung instrumental, gano'n.
Mm. Ilatag ng mabuti, di ba?
Oo, ilatag nang mabuti.
So, when it comes to the song, may iniba ba kayo when it comes to the lyrics or talagang yung mga melodic side of things na?
Actually, may yung eto po ano, eh, nagkaroon po ng maraming version 'to, eh.
Mm.
Merong mga hindi lumabas. Ito pong bago, magkakasama na po yung ano, yung mga iba't ibang version, parang andito na lahat.
Ayan. Pinag-isa na lahat-lahat. So if our wishers want to listen to it, is it already out on digital streaming platform?
Ah, ayun, sa YouTube lang po, O G Sacred, Tondo Tribe. Facebook, yun din po.
Solid. So dun sa mga O G na katulad nyo, ano naman sa tingin nyo yung current state ng O P M ngayon, especially the scene? Masaya ba kayo na ganito ang kinahinatnan ng music scene?
Sobrang saya kasi, di ba?
True.
Tsaka pagka nakikita mo yung mga batang mga humahanga sa'yo ta's magagaling pa sila sa'yo ngayon, di ba? Parang nakaka-proud.
Mm-hmm.
Galing nito, di ba?
Mm-hmm.
<laughs>
Ngayon marami na. But of course, syempre hindi magiging ganun ngayon kung hindi katulad nyo, di ba, na nagsimula, mga O G nga when it comes to the scene. So dun sa mga